Hello guys, good
Video.
Pag uli niyo mga alas 4, punta ko Luneta, balikan ko doon, baka nandun na si Ilfonso o si
afternoon. Pupunta kami ngayon sa Divisoria. Mamimili na naman kami ng paninda.
Hoy, hoy, hoy. Hoy, iharap mo dito sa akin.
Kaya, samahan nyo kami guys ng aking brother, si Colette may iwan.
<laughs>
Mamimili muna kami.
Bibili.
So yun na guys, nakauwi na kami galing sa pamimili. Naimpake ko na rin yung mga pinamili. Wait lang, may kumakatok.
Ano, natulog uli.
Ayun na nga guys, naputol ang video ko kasi may bisita nang dumating. <laughs>
Ano yung bibi?
Hindi ako nakapag-vlog doon kasi sa sobrang dami ng tao. Siksika ng tao kasi marami namimili. Hirapan ka din talaga mamili. Yung iba, may mga dala-dala pa ng mga bata. Diyos ko po. Parang ako nahihirapan. Kailangan talaga pag ganitong mga December, pag gusto mong mamili ng mga pangregalo, kailangan maaga pa lang. December 1 pa lang, mamili ka na. Sobrang dami ng tao. Tapos yung iba, alam na ang siksika, nagtutulakan pa. Itutulak ka talaga.
Bigla si Lokoy.
Nakikipag-unahan pa. Kahapon, di naman kami ganong hirap mamili ng kapatid ko. Kasi
Gutom ba, Loy? Gutom ka. Ayoko, siya lang.
kami naman, ng kapatid ko, di kami nahirapan mamili kasi may tindahan talaga kami na pupuntahan. Alam na namin kung saan yung store. Yun nga lang, may dala-dala kami na kartilya, tsaka yung bit-bit namin na folding bed. Yung kapatid ko ang nagbibit-bit. Hirap din kasi maraming tao.
May bata pa dyan.
Mababangga mo din talaga.
Kaya, pahinto pa dyan.
Tapos medyo nagkagulo pa kahapon dun sa 168.
Dami na natutulog pa.
Kasi may daw, may bomb threat. Pero okay naman na.
Ano ang dami na?
Pero mas maganda na rin yung mag-ingat. Ingat-ingat na lang tayo guys.
Walang tubig, paano mag-ingat yan?
Mag-init ka na lang tubig.
Walang tubig mainit, paano yung mag-ingat?
<laughs> Yung pagdating ko dito, sinalansan ko na yung mga pinamili namin. Bibigat, sakit sa braso. Kaya yung mga nagbabalak mamili ngayong ngayong Pasko hanggang 24.
Sa araw ng Pasko,
Naku po. Dapat mamili kayo mga ano na, mga ano pa.
mamili kayo dito
Tawag dito, mga katapusan ng November, ganon, or pagpasok ng November.
sa Divisoria.
Kasi kahit pag pagpasok ng December na, grabe na ang dami ng tao dito sa Divisoria.
Ay ito'y mura
Dami nang namimili.
sa Divisoria.
Siksikan ng tao.
Ito ay
Tapos yung iba pa, pag maglalakad, talagang itutulak ka. Sumisiksik. Kahit siksik pa ng siksik, ito talagang sobrang dami ng tao, wala, magkakagulo lang. Kaya ang nagiging resulta, kakagulo doon sa linya, sa lubungan. Kaya, <clears throat> pag namili kayo sa sunod, ano na, agahan na lang. Hirap mamili. Tapos wag na magsama ng mga bata. Pag ganyan, katulad sa nangyari doon kanina sa 168. Sabi may ano daw, may tawag dito, may bomb threat. Yung ibang mga nanay, halos itulak na yung mga bata sa ano, pagmamadali. Katatakbo. Tapos siksikan pa. Kaya sa sunod, kailangan talaga pag ganitong mga okasyon, huwag na magdala ng bata. Iwan na lang sa bahay. Hindi kaya agahan na lang pamimili. Kasi kung makipagsiksikan ka, naku po. Napaka-hassle talaga. Ito na guys yung ano, pinamili namin. Oh. Nilagay ko na sa ano, sa plastic. Tapos may ano pa to kasama. May kahon na mahaba tsaka isang ano, folding bed. Ito mamaya. Ayan siya guys, oh. Ito sobrang bigat. Yung kapatid ko nagbitbit nito eh. Kapatid kong lalaki. Nanakit daw yung ano niya, balikat. Tapos ito, lagayan ng mga baso. Kaya dyan. I-deliver namin yan doon sa ano, bukas doon sa trucking. Papuntang Samar.